Lah, saan mo dito? May nakita kaming grasshopper dito guys. Sarap tong kainin guys, sa ibang lugar makakain to. Kumusta ang iyong pag-aaral, Pugi?
Ah, mabuti naman at walang masama.
Pugi! Anong masa- masasabi mo ngayong araw?
So guys, ang masasabi ko ngayong araw ay si Liliw ay pumunta siya ng Misamis at kailangan natin mag-isipan, magamping.
Kumusta ang iyong pag-aaral? Ay, pag-aaral? <laughs> Pag Kumusta ang iyong pag-aaral, Pugi?
Um, I am always to pag-aaral ko sa akin ay ay hindi.
Wow, English na ngayon ah. Long time, long time, long time no, no see.
Ang pag-aaral ko sa akin ay mabuti naman at walang masama, walang masamang pag-aaral ko sa akin. Kasi mahirap, mahirap lang ang buhay.
Long time no see, but now see now. So,
Maningkamot kita sa itong kinabuhi guys. Kay lisod kayo.
in, Tag in Tagalog, Tagalog, dapat kailangan nating magsikap.
O, dapat kailangan natin magsikap kasi
Kasi,
para para natin makabot ang ating uh, pangarap.
ah, okay. So, ano yung, ano na yung grade mo ngayon? Anong year level ka na ngayon?
Ang ang grade ko kasi ay first year
Kay first year high school?
ka high school.
College?
Ay college ay, sorry guys. College ay college.
College?
Oh, college na ko. Uh, okay ra man akong pang-eskwela guys, di man lisod.
Ah,
Ang sakto lang gud.
daghag daghag baye.
Ang baye?
Oh.
Ah, wala sa ko ng baye.
Ah, wala na kay. <laughs>
Pas ko na pas.
So karon niya kong ihatod ay kay uli na ko balik na ko Misamis. Ihatod na ko niya ko no kay mingaw kay siya. Goal siya kay biyaan na pud siya nako, wala siya kauban sa dorm. Oh, pulpak na kay ko.
Lahi na pala kong dalo.
Hatod ko no ko niya. Siya ko na imo gasto pamasahe na ko karon.
Takpo na ko na kay.
No?
Pila may gusto nimo?
Apogi. Ang pamasahe ron.
Pila pitig Kiminis tayo sa amin.
Isang libo.
Ang libo gamay ra man tayo.
Mm. Gamay-gamay ra.
Pila ka oras ka maabot?
twenty-four hours.
Layo gud sa amin no.
Yes, of course. Tabang ni kong migo.
Nindot pa ng lugar dito.
Nindot kayo oy.
Di ka mainitan, di ka mabugan.
Mm. Mo mupogi gigag samot.
Grabe, panto kay pag naputi kay ka oh.
Ay, tsapa. Lah, siya man ito. Kala dako kayo. May nakita kaming grasshopper dito guys.
Alimango.
Oh. Malaking grasshopper. Sarap tong kainin guys, sa ibang lugar makakain to. Oh. Grasshopper. Ito kayo? Kana dudo.
Uyo.
Dami, mana god? Napakalaki ng ano, grasshopper. Kita namin dito sa daan.
Tapon natin kasi patay na. Bahuwa eh.
Uy, pahit.
Nanimaho. Nanimaho si Dodo. Grabe oh. Talagsar kay kung makabalik og Jimenez. Pagbalik na ko, wala, gaiglas ay glass na. Tabang ning bata oh. Auwa kay ni. Prince Abando ng Jimenez.
Mulakaw na may mulakaw.
Okay, thank you and God bless.
God bless.